Gaano kayaman ang Mang Inasal at paano napalago ni Injap Sia ang isang maliit na restaurant sa garahe ng mall hanggang sa mabili ng Jollibee, nakabuo ng panibagong kumpanyang Double Dragon at sinasabing mas mabilis pa ang pagyaman nito kumpara kina Henry Sy at John Gokongwei. Bago tayo magpatuloy sa kwento ng tagumpay ni Injap Sia, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa Ed Libre T V at pindutin ang notification bell para updated tayo sa mga kwentong kagaya nito. Mang Inasal. Mula sa isang munting kainan ng inasal sa hindi pinapansin na pwesto sa loob ng garahe ng isang mall hanggang maging isang restaurant chain na humamon sa Jollibee at kalaunan ay naging bahagi na rin ng G F C, ang panglima sa pinakamalaking restaurant chain sa buong mundo. Paano nagsimula ang Mang Inasal at bakit napalago ng isang batang entrepreneur na college dropout? Ang sikat na kumpanyang Mang Inasal ay isa lamang sa mga brainchild ng isang batang negosyante mula sa Iloilo City, si Edgar Injap Sia the Second. Ang batang ito ay pinanganak noong January nine, nineteen seventy-seven sa Iloilo City at lumaki sa kalapit na siyudad ng Roxas City. Siya ang panganay sa tatlong magkakapatid. Si Injap Sia the Second ay mas kilala sa tawag na Injap Sia, pero bakit Injap imbis na Edgar? Ang pangalang Injap ay mula sa salitang Intsik at Japanese. Ito ang palayaw at nakasanayan ng tawag sa founder ng Mang Inasal dahil ang ama nito ay isang Intsik, ang ina naman ay isang Japanese. Ang tatay ni Injap na si Edgar Sia ay isang half Chinese, samantalang ang ina naman ni Injap na si Pasita Haruday ay isang half Japanese. Mula sa pangalang In, Intsik, at Jap, Japanese, ay nabuo ang palayaw ni Injap. Noong kabataan ni Injap Sia, umpisa sa taong ten years old pa lamang, ay nakasanayan na nito na tumulong sa mga gawaing bahay at pati na rin sa negosyong pag-grocery sa tindahang pagmamayari mismo ng kanyang mga magulang. Ito ang nakasanayan ng batang entrepreneur imbes na paglalaro ang inaatupag noong kabataan nito. Nag-aral sa University of San Agustin sa Iloilo si Injap Sia, pero hindi nito natapos ang architecture at nag-drop out ito isang taon bago mag-graduate para masunod ang kagustuhan nitong makapagtayo ng sariling negosyo sa murang edad na nineteen years old. Taong nineteen ninety-seven nang unang sumubok sa negosyo si Injap Sia, kasama ang tatlo nitong mga kaklase, at nagtayo sila ng isang maliit na hotel sa siyudad ng Iloilo at tinawag na People's Hotel. Ito ay matatagpuan sa corner Delgado, Fuentes Streets, Iloilo City, at sa tulong na rin ng mga magulang na negosyante ay napatayo ni Injap ang negosyong ito.
Maliban sa isang hotel na hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin ang operasyon, nagtayo din si Injap ng iba pang mga negosyo kagaya ng laundry shop at photo developing center kung saan hands-on talaga ang batang negosyante. Dumating ang isang oportunidad na nagpabago sa buhay ni Injap Sia nang inalok sa kanya ang isang two hundred fifty square meter na espasyo sa Robinsons Mall Car Park sa Iloilo noong taong two thousand three. Sa kabila ng wala pang naisip na negosyong pwedeng ipatayo sa bakanteng pwesto na nasa garahe lamang ng Robinsons, nag-grab kaagad ng opportunity na ito si Injap Sia at kinuha ang pwesto. Kahit na wala pang naisip na negosyo para sa pwesto, meron ng isang pananaw ang Mang Inasal founder na anumang itatayo niya sa pwestong ito ay may malaking potensyal na magiging patok balang araw at i-conquer nito ang buong bansa. Ayon kay Injap Sia, bago pa man naisip nito ang concept ng chicken barbecue, naging suki na ito ng mga malalaking fast food chain at talagang hanga ito sa mga kumpanyang kagaya ng McDonald's at K F C dahil sa mabilis nitong napalaki dahil sa franchising. Dito na nga naisip ni Injap na sa dami ng fast food chain, wala man lang nag-alok ng sikat na inasal or chicken barbecue na kilalang kilala sa Iloilo at iba pang bahagi ng Region six in terms of casual dining. Kaya naman dito nabuo ang konsepto ng Mang Inasal na siyang kauna-unahang fast food chain na nag-aalok ng chicken barbecue sa mga Pinoy. Nilagyan ng konting twist ni Injap ang kanyang fast food chain sa pamamagitan ng pag-offer nito ng isang concept na siyang pinasikat sa Pilipinas, ang tinatawag na Unli Rice or walang katapusang kanin hanggat kaya pa ng sinumang kumakain sa Mang Inasal. Ang sikat na pangalang Mang Inasal ayon kay Sia ay mula sa Hiligaynon or Ilonggo word na Mang Inasal or Mister Barbecue. Muntik nang makumbinsi si Injap na gawing walong litra lang ang Mang Inasal dahil ang walong litra di umano ay swerte sa negosyo ayon sa mga magulang nito, kagaya ng mga negosyong Jollibee at Chowking na may tig-walong litra. Subalit patuloy na nanindigan ang batang negosyante sa pangalan at sinabi nito sa mga magulang na bakit ang Banco de Oro ay hindi naman walong litra pero nagtagumpay din. Kaya pumayag sa bandang huli ang mga ito sa pangalang Mang Inasal. Sa halagang two point four billion na inutang pa sa kanyang mga magulang ay nabuo ang Mang Inasal sa Iloilo. Ang kauna-unahang branch nito ay matatagpuan sa car park ng Robinsons Place, Iloilo City at binuksan ito sa publiko noong December two thousand three. Nang unti-unti nang lumago ang kumpanya ay muli na namang nagbukas ang Mang Inasal ng isa pang branch noong two thousand four at ang branch na ito ay matatagpuan sa supermarket building na pag-aari ng kanyang mga magulang sa Roxas City.
Dahil sa magandang pamamalakad ni Injap Sia at ng kanyang pamilya sa negosyong Mang Inasal, ay unti-unti itong nagkapangalan sa fast food industry at dumating ang pagkakataon na nakilala nito si Boots Bartolome noong taong two thousand five na siyang tumulong sa kanya para maging isang miyembro ng Association of Filipino Franchisers Incorporated. Ang unang tatlong taon ng kumpanya ay tinuturing ni Injap na siyang pinaka-challenging sa kanyang journey para mapalago ang negosyo. Kaya malaki ang pasasalamat nito sa franchising na siyang naging dahilan kung bakit nakapag-expand ang Mang Inasal pagkatapos na ma-perfect na nito ang concept at model ng kainan. Sa loob ng tatlong taon ay nagkaroon ito ng thirty branches sa iba't ibang bahagi ng Visayas at Mindanao. Sa isla ng Mindanao, ang unang branch ng Mang Inasal ay matatagpuan sa Davao City. Noong nag-umpisa pa lamang lumago ang Mang Inasal, ay nag-focus lamang sa Visayas at Mindanao ang kumpanya. Ngunit kalaunan ay pinasok na nito ang Luzon areas, lalo na ang Metro Manila. Maliban sa negosyong Mang Inasal at patuloy na lumalagong hotel sa Iloilo City, nagtayo din ng iba pang negosyo si Injap Sia. Noong taong two thousand nine ay itinayo nito ang kauna-unahang real estate development company na Injap Land Corporation, na kalaunan ay naging DoubleDragon Properties. Noong taong two thousand eleven, si Injap Sia ay tinataguriang pinakabatang bilyonaryo sa Pilipinas pagkatapos nitong ibenta ang seventy percent share ng kumpanyang Mang Inasal sa Jollibee Foods Corporation, ang pinakamalaking fast food chain company ng Pilipinas na siyang nagmamay-ari din ng Greenwich, Chowking, Red Ribbon, Burger King, Smash Burger, Panda Express at iba pang mga sikat na kumpanya sa Pilipinas at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang natirang thirty percent ng kumpanyang Mang Inasal ay tuluyan ng nabenta ni Injap Sia sa G F C at dahil sa naipong pera ay nag-invest naman ang batang negosyante sa Philippine Bank of Communications at tumayo ito bilang board member sa loob ng dalawa't kalahating taon. Nag-invest din ng malaking pera si Injap Sia sa MaxiCare at naging direktor ito ng pinakamalaking health maintenance organization sa buong Pilipinas. Pagkatapos ng dalawang taon mula nang ma-acquire ng Jollibee ang Mang Inasal, ay napagkasunduan naman ni na Tony Tan Caktiong at Injap Sia na magtayo ng DoubleDragon Properties, isang real estate company na mayroong hangarin na makapagtayo ng one hundred community shopping complex na tatawaging CityMall sa mga maliliit na syudad sa Visayas at Mindanao. Ang market capitalization ng Double Dragon ay higit na mas malaki pa kaysa sa mga batikang kumpanya sa larangan ng real estate.
Taong two thousand seventeen, meron itong market capitalization na one hundred twenty point six billion pesos. Mas mayaman pa ito kumpara sa Robinsons Land na meron lamang ninety-four point nine billion pesos at Megaworld Corporation na merong one hundred nine point two nine billion pesos. Ang Double Dragon ay fifty-fifty joint venture sa kumpanyang Injap Investment Incorporated na pinangungunahan ni Injap Sia at Honeystar Holdings Corporation na pinamumunuan naman ni Tony Tan Caktiong. Mismo sa taong ito ng twenty seventeen, si Injap Sia ay tinatagurian ng King of Malls sa Pilipinas dahil sa loob lamang ng four years ng kumpanyang Double Dragon ay meron na itong one hundred community malls na tinatawag na CityMall sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nag-invest din ang S M Investment Corporation. Maliban sa property at mall development, meron pang isang venture itong si Injap Sia, ang kanyang grocery venture na siyang patunay na hindi nito nakakalimutan ang kanyang pinanggalingan bilang helper sa grocery store ng kanyang mga magulang. Itinayo ni Injap Sia ang MerryMart, isang grocery chain na reminiscent sa grocery ng kanyang lolo na unang nagtayo ng grocery noong dekada singkwenta at ang kanyang mga magulang na nagninegosyo din ng grocery store noong dekada otsenta. Sa pagkakataong ito, mas mapangahas ang kanyang naging hakbang at inoper ito, nito ang kanyang grocery chain sa publiko sa kabila ng banta ng pandemya. Bukod sa mga kumpanyang nabanggit, si Injap Sia ay meron ding partnership sa, pud-, sa Potato Chips King na si Carlos Chan at binuo nito ang J.Co Donuts. Siya rin ang may-ari ng Deco's Lapaz Batchoy, isa sa sikat na food brand sa Western Visayas. Si Injap ay naging milyonaryo sa edad na twenty-five years old, multimillionaire sa edad na twenty-eight years old, bilyonaryo sa edad na thirty, at noong thirty-seven years old ito ay naging dollar billionaire at tinuturing na mas mabilis pa nitong nakamit ang karangalang ito ikumpara kina Henry Sy at John Gokongwei. Bilang isa sa pinakamayaman sa buong bansa, si Injap Sia ay napabilang sa elite Filipino Richest Billionaires sa Forbes Magazine's list. Sa edad na forty-three years old, si Injap ay nasa twenty-first richest man sa buong Pilipinas with an estimated wealth to be around one point one billion U S dollar or katumbas ng fifty-four point eight billion as of November two thousand twenty.
Si Injap Sia ay kasalukuyang chairman at C E O ng Injap Investment Incorporated, MerryMart Consumer Corporation, DoubleDragon Properties Corporation at Hotel of Asia Incorporated. Sa kabila ng kasikatan at pagiging bilyonaryo ni Injap Sia, patuloy pa rin itong pinapasalamatan at tinuturing na malaking utang na loob sa kanyang pamilya ang kanyang paglago. Sinasabi nito na sila ang kanyang North Star. Bilang panganay sa tatlong magkakapatid, tinuturing nito na ang kanyang pamilya ang naging kaganapan sa kanyang mga pangarap at patuloy na paglago ng kanyang business empire Triumvirate. Dahil si Ferdinand Sia ay isang abogado at si Risa Marie Joy naman ay isang accountant na siyang katuwang nito sa kanyang mga negosyo. Kasama rin ang kanyang asawa na si Sheila Sia na meron ding katungkulan sa mga kumpanyang ito under sa kanyang DoubleDragon Properties. Siya at ang kanyang asawang si Sheila ay biniyayaan ng dalawang anak na lalaki at isang anak na babae. Ito ang kwento ng pagsusumikap at pagpupursige ng isang college dropout na probinsyano na naging pinakabatang bilyonaryo sa kasaysayan ng Pilipinas. Hanggang sa muli mga kalibre, kung nagugustuhan ninyo ang mga kwentong kapupulutan natin ng aral, lalo na sa pagninegosyo, ay huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga makabuluhang mga videos. Maraming salamat po mga kalibre.